Good morning, good morning. Hindi ko alam kung anong oras na. Siguro mga alas 9 na ata. Ngayon, panibagong araw na naman ngayon. Linggo, araw ng linggo. Maraming maraming salamat ngayon, guys. Pakisuportahan mo naman ang video kong ito. Huwag kalimutan mag-subscribe, pindutin ang bell button at suportahan ang channel ko, Ka Luy Kalbo TV. Bye bye, guys. Pupunta ako sa bukid, guys. Lilibang-libang kasi maganda dito sa bukid eh. Guys, oh, punta kami dito sa bukid eh. Sinamahan ako ng mga kasama ko, guys eh. Yan, mga kapitbahay ko, guys eh. Yan, sinamahan ako papuntang bukid eh. Ngayon lang ako nakapunta rito, guys eh, sa bukid eh. Napakaganda pala eh. Dito ako pumunta rito kasi gusto kong malanghap yung sariwang hangin. At saka kung laging nagmamaneho eh, guys eh, medyo hindi sariwa. Sariwang usok doon ng mga truck ang nalalanghap ko. Ngayon, gusto kong malanghap naman yung sariwang hangin dito sa mga bundok o dito sa mga palayan. Yan, guys. Samahan niyo ako, guys eh. Ito, guys eh. Bye, guys. Bye. Kaya nagdala ko ng sako, guys. Yung makita ko ngayong basura o kaya plastic, ilalagay ko sa sako. Iipunin ko at dadalhin ko sa amin, lalagay sa basurahan. Kasi dito, guys, sa bundok, pag ang basura, plastic, hindi yan nabubulok, guys eh. Kailangan damputin na yan, guys eh. Kasi yung iba dito, nagdadala dito ng mga plastic, hindi, tinatapon na lang, hindi ilalagay sa maayos na lalagyan. Ano, guys, eh, alam mo ng plastic, matagal matunaw. Sabi nila, 100 years yun bago matunaw. Eh, pero tagal nun. Wala na tayo nun. Eh, paano naman yung ibang mga henerasyon? Mga apo natin, mga anak natin. Tayo'y wala na, sila nang papalit. Wala na. Polluted na masyado yun. Kaya ngayon pa lang, inaano na natin, tinutulungan na natin. At gusto kong tumulong sa mga mapaunlad yung ating mundo para mawala yung mga basura na mga hindi natutunaw, iayos, ilagay sa maayos, ilagay sa maayos na basurahan. Yon, guys, ganun na ganun na ganun na ganun. Ang ano ko ngayon, guys eh. Taiwan. Guys, nakita mo yung baka? Nakahiga, oh. Yan, oh. Siguro, guys, kaya nakahiga ang baka, guys. Pagod yun, siguro. Parang tao. Pag ang tao nakahiga, pagod na. Pag ibig sabihin, ang tao pag nakahiga ng tuluyan, wala na. Dead na yun, guys. <laughs> Guys, eh, sorry guys. Joke lang yan, guys. Dito tayo, guys. Oh, yung guide ko, guys, oh, na aso. Yan. To. To. Yan, oh, aso ko guide. Yan, oh. Yan, oh, tingnan mo. Guide ko aso, di ba? Bait niya, oh. Tara, tara, tara. Yung mga kasama ko at mga supporter ko, mga kapitbahay ko. Ano, sinamahan ako.
Mag-vlog ako. Mapuntahan ko itong bundok na to. Hindi ko naman din talaga alam punta rito eh. Ngayon guys, eh, sige, punta natin doon guys. Yeah, tara. Ganda dito nga talaga guys. Tara, punta tayo ron guys. Ituturn tayo. At bibili kayo ng ano, magmimerienda tayo dito ha. Bibili tayo ng yan o. Yan guys, oh, napakaganda yung ano dito guys oh. Yan oh, dito. Dito kayo, dito sa unahan para makita kayo sa camera. Ayan. Yan oh, dito kayo sa ano. Ang ganda guys eh. Alam mo guys eh, kahit dito sa bundok, nagdala lang ako ng Christmas. Ayan. Yan, may mga bata dito guys eh. Yan oh. Ayan guys. Guys. Yan. Mga plastic. Guys. Guys eh. Dito. Guys, oh, may mga bata rin dito. Pre, kaway-kaway, kaway-kaway naman kayo dyan. Sa camera. Yan, guys. Oh. Tama ka. Yan, oh. Yan, yan. Mga ano para sila dito, pumunta lang dito. Para mag ano, para maglaro. Yan oh, ando na. Ito natin. Guys, pakisuportahan mo naman yung channel ko guys. Sa ano, huwag kalimutan mag-subscribe guys. At huwag kalimutan pindutin ang bell button guys. At suportahan ang channel ko, Kaluy Kalbo TV guys. Guys, ayan ang ganda dito guys. Oh, tingnan mo. Mga kasama kong ganda nila mga kuha nila. Alam mo guys, nagdala lang kami dito ng ano namin, Christmas. Yan. Kaway-kaway naman kayo sa channel ko. Dito rin sila nagpasyal eh, sa bukid eh. Kasi ang lamig dito. Yan. Ayan. Nescafe original, oh. Nescafe original basura. Oh, yan oh. Basura. Yan oh. Binasura lang nila. Dito na lang kinalat. Pero natin, ilalagay natin dito sa sako. Yan guys. Pasensya na kayo guys eh, sa pag, ano ko. Talagang gustong gusto ko. At yan talagang pinaka makatulong sa gobyerno yung mga basura.
Ginusto mo yan eh. Solohin mo yan!
Kahit saan, kahit sa ibang lugar, kahit saan man ako mapunta, mapadpad. Kailangan eh, damputin natin para hindi ito mapunta sa mga ilog. Kawawa naman yung ating mga isda. Guys, sana guys, suportahan mo naman ang channel ko. Huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button, guys. Yan. Yan. Merienda tayo guys. Yan, ako ko. Ito ako guys, oh, may piso pa guys. Oh, oh, pera pa. Yan guys, lalagay ko. Merienda tayo guys, muna. Bago ko damputin ang mga basura guys eh. Magmimerienda muna tayo guys eh. Para ano.
Yung bunga ng kawayan ang hinahanap ko, guys. Yung gusto ko, nakakain ba yun, guys?
Bunga ba yung kain natin?
Yung bunga ng kawayan? Tanong natin.
Oh,
Kaya nga nahanap eh.
Yeah. Hinahanap ko yun. Yung bunga ng kawayan, guys. Aywan ko kung makakita tayo ng bunga niyan, guys. Ikwikwento ko sa inyo yan, guys. At sasabihin ko sa inyo kung mahanap ko yung bunga ng kawayan, guys. Tingnan natin sa pagbabalik ng channel Kalbo. Kaluy Kalbo TV. Rene! Pumunta kami sa bukid doon. Kinuha namin yung mga basura. Yan na. Pinsan ko, oh, doon. Kabila. Mga taniman ni Mang Rene, oh, sa pinsan ko. Yan ang mga patola. Yan. Napagod ang lolo nyo. <laughs> Ayan, oh. Ang sarap ng buhay nila, oh. Papalamig sila, oh.
Ano ba yung nakuha niyo?
Ayan. Nagkaroon kami sa bukid, eh. Nangolekta kami ng basura, masyadong maraming basura. Yan ang kinuha namin. Para matulungan natin yung Pilipinas at ating mundo o kaya gobyerno. Dahil sa daming basura talaga. Eh, baka maanod pa yan papuntang ilog. Ilog ng Marilao, guys. Eh, parang pusit na. Kailangan matulungan natin yan. Kahit makatulog lang tayo ng konti. Okay na yan sa atin, guys. Okay, uwi na tayo. Guys, magpapahinga na ako. Napagod yung lolo niya.
Hila-hila ko ngayon yung basura, guys. Yan. Yan. Yan, oh. Yung ang boss namin. Kapitbahay ko yan. Yan. Ito na kami. Guys, yung kapitbahay namin eh, mayaman eh. Yan oh, si Madam.
Ay, hindi puta.
Yan. Guys, eh. Ayan oh. <laughs> Yung kapitbahay namin oh. <laughs> Kapitbahay namin eh. Ayan si Madam Lisa. Yan, kapitbahay namin. Alam mo, madali lapitan, mahirap hanapin. Yan, si Madam Lisa. Napagod na ako, dito lang tayo. Dahil sa pamulot ko ng basura sa bukid. Ito ang naano namin na basura, oh, dami. Halos isang sako, guys, eh. Ang bigat. Mahirap, mahirap talaga, mainit. Yung guys, eh. Guys, eh, dito na lang muna tayo, guys. Salamat sa panonood nyo. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button, guys. At suportahan mo naman, guys, ang channel ko, Kaluy Kalbo TV. Bye-bye, guys. I love you all, guys. Yeah.